Ang silaw naman guys, tignan nyo, sobrang lakas ng liwanag. <laughs> So dala-dala ko pala dito sa may parking lot ang sasakyan ni Idol Bunordonya. <laughs> Ayun no, apakaganda. So yun guys, eh bago nga pala magpatuloy yung araw natin, eh mga tropa syempre, huwag nyo munang kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe na rin pala kayo ah, para maganda ang umaga nyo, okay? Thank you. Ayun no, apakaganda ng umaga dito guys, tirik na tirik, ayun no, tinatakpan ng ulo ko yung araw. Sobrang ano ba naman kasi, lakas ng sinag eh. <laughs> So guys, umakyat nga pala ako dito sa mataas na building para mag-park. Ayun no, nakalagay kasi dyan boy, oh, parking. Eh dito kasi ako nagpa-park kapag gamit ko yung sasakyan ni Idol Bon. Teka nga lang, buksan nga muna natin yung hood. Ayun no, napakalinis ng ano niyang boy. Ayun yung battery ng sasakyan oh. Bagong bago yan mga tropa. Eh tara, silip muna tayo dun sa may car dealership. Tingin tayo ng mga bagong tinitindang sasakyan dun at saka makita natin ng mga tropa. Sakyan na natin to boy. <laughs> Ayun oh, sakay na tayo syempre. Uy, astig yan boy. Ang linis ng loob. At syempre, kailangan natin isara yung pinto. Ayan oh, sara natin yung pinto. At bumaba na tayo dito guys sa may parking area. <laughs> Dito nga pala yung daan yan mga tropa. Ayun oh, bababa lang tayo dyan guys. Oy, pababa ng sobra. Baka mawalan tayo ng brake niyan boy. Oh no. <laughs> Pero sige sige, dahan-dahan lang tayo sa pagmamaneho ha. Kasi kailangan dito, steady ka lang. Baka mamaya bigla ang bumilis eh. Talagang babangga boy sa pader. Oh no. Grabe naman yung guys, nakakailang palapag na tayo. Ito, makakalabas na tayo ng kalsada sa wakas. Ayo, nice one. <laughs> Tara tara mga tropa. Siguro dadaan muna ako sa may gas station no, para makapagpagas muna tong sasakyan ni Idol Bon. Baka mamaya kasi bigla na lang din tong tumirik. Oh no. <laughs> Tara, kaliwa tayo dito syempre. Malapit lang naman dito yung gas station eh. Pakita ko muna kayo ng nitro. Ay no, nitro. <laughs> Napakatulin niyan boy. <laughs> Wait lang, ay saan na ba yung gas station dito? No, dito na yung dealership eh. Hindi pa ako nakakadaan sa gas station boy. Ay alam ko na, dito pala yon. Hataw muna tayo boy ng nitro yun no. Makapatuloy no. Ops. Baka sumobra ako sa may gas station mga tropa. Kaso nga lang boy, nasan yung gas boy? <laughs> Wala yata yung nagagasolina dito mga tropa. Oy, nasan na kaya yung lalaki dito? Naku naku, paano yan? Pwede ba tayo gumamit ng ano, gasoline kahit sarili lang? <laughs> Teka, paano ba ginagamit to? Di ko alam kung anong pinipindot dito guys eh no. May tatlong button kasi dyan guys. Di ko alam, bahala na nga sila dyan. Hintayin ko pa ba? Ako na oh, baka pag matagalan eh bukas pa ako abutin dito. Dadaan na lang ako dito mamaya sa may gas station na yan mga tropa. Pag dumating na yung ano, gas boy, sakay na tayo sa sasakyan natin no. <laughs> Tara tara sa tayo dito syempre. Punta muna tayo sa may car dealership. Check natin ang mga tropa natin doon kung may mga magagandang sasakyan na bagong deliver. Wait lang, eto na po yun. Ayan, syempre kailangan slow down. Uy, may big bike. Wait lang, eh, check natin yung big bike. Magpa-park muna ako ng maayos dito mga tropa. Syempre kailangan natin makita yan boy. Ganda niyan siguro. Ayan, park muna natin ng maayos. Pantayin natin syempre mga tropa. Ayun oh, nice one. <laughs> Wait lang, wow! Anong klaseng big bike to? Parang kidlat.
<laughs> Ang daming mga color blue na guhit-guhit. What? <laughs> Sa kanya pala yun. Sa'yo pala yung big bike na yan, tropa. <laughs> Pangastig oh. Tingnan nyo. <laughs> Kaso parang simple lang tong big bike na to. Wala bang bagong labas na big bike ngayon, tropa? <laughs> Naku, di man lang ako pinansin. <laughs> Ikaw, may naglabas dito ng sasakyan oh. Wow! Wow, wow, wow. Ganda. <laughs> Ayun oh. Uy. Tapos yung driver, isang oso. What? Wala, naglalabasan yung mga magagandang sasakyan ah. Anong klaseng mga sasakyan yung boy? Grabe, sobrang dadami na ng mga astig na sasakyan dito. Ang tagal ko kasing nawala sa larong to guys. Eh kayo ba, nandito pa rin? I-comment nyo naman sa comment section. <laughs> Teka guys, ayun oh. Wow, parang pang race car talaga yung kanya. Daming mga bakal sa loob. <laughs> Ayos. Pero sige, wag natin pansinin yan guys. Check na lang natin dito para magkaalaman. Alamin natin ang mga bagong tinitinda. <laughs> Ito pala yun oh. Wow, isa pala siyang Corvette. Uy, ganda nito boy. Bagong supercar yan eh no. Corvette. Tignan nyo naman yung tambutso. Apat. Grabe, napakaganda nito. Eh magkano ba yan? 56,000? What? Ang mura lang naman nito mga tropa. Eh pwede ko tong bilhin. <laughs> Bilhin natin yan syempre mga tropa. Eh teka, ano ba to? Meron dito 100,000. Isa rin yata nung Corvette. Uy, Corvette nga rin guys. Eh ano kayang mas maganda sa dalawa? I-check nyo nga guys. Etong nauna o itong pangalawa. Pares lang naman sila ng brand. Pero sa tingin ko, wait lang, parang mas maganda to ah, yung tag 56. Siguro dalawa na lang bilhin natin, no? Pwede yun. <laughs> I-comment nyo naman sa comment section kung ano sa dalawa ang mas maganda para sa inyo, okay? <laughs> Teka, check muna natin dito pa yung mga iba tinitinda na sasakyan. Ito guys, oh, parang wala namang bago. Ay, ito, parang di ko pa yata ito nabibili. Parang pamundo. Kaso parang mabagal to guys. Ayoko na ito. Dapat yung mas malupit, mas maangas dapat. Check pa natin. So wala na akong makita. Pinakababa na to. Siguro ito na lang talaga yung pwede nating mabili dito guys. Yan yung bago na supercar na Corvette. Ay no, apakaganda. Sobrang kintab oh. <laughs> Ito na lang siguro bibili natin guys. Sige, bilhin na kagad natin to, 100,000. Yun, nabili ko na boy. Teka, paano ba umexit dito? Bili ko na yung tago 100,000 guys. Sobrang ganda, sobrang kintab. <laughs> Teka, uy, magdidilim na pala boy. Hapon na, sunset, palubog na yung araw. Kailangan makita muna natin to bago magdilim ng sobra. Tara, ilabas na natin yung bagong bili syempre. Ayan oh, tignan nyo. Uy, napakalakas ng tunog ng makina guys. Tingnan natin, manual muna natin no. Uy, nabog, umaapoy. Umaapoy mga tropa. <laughs> Teka, ba tayo lumabas ng apoy? Uy, lumabas ka boy. <laughs> Napakaangas na ito. Tingnan natin yung interior. Syempre, kailangan natin ng ilaw. Ayun oh, ilaw muna tayo syempre. High beam. Teka, ay busina pala yun. <laughs> Sige, buksan lang natin yung ilaw syempre. Ayan, baba tayo. Ayun guys, oh, kaso ang dilim kasi guys, hindi ko makita yung loob. Dapat first person tayo sa loob guys.
Ayan oh, tignan nyo. Apaganda. Kaso masikip nga lang guys. Tara, baba tayo syempre. Baba muna tayo, buksan natin yung hood. Kaso ang dilim kasi. Ba't kasi ang dilim? Ako nako, ang dilim kasi guys. Umabot na ng gabi. Sara-sara muna natin to. Sara, sara. Yan, pasok na lang muna natin to sa may garage mga tropa. Para mas maliwanag nating makita, no? Ayun no, pasok tayo sa may garage. Syempre, ayun no, ganda. Ganda ng sasakyan na nabili natin mga tropa. Tara, pasok tayo sa customization. Let's go, let's go. Eto guys, so liwanag na dito. Ang lakas ba naman ng ilaw kapag magpapagawa ka, syempre. Ayun no, apakaganda. Buksan natin yung mga pinto at itong hood. Oh no, ba't wala yung makina? Sa likod ata ang makina, boy. Uy, parang wala. Wala bang makina? Saan ba makina nito? <laughs> Sa harap ata guys, o nasa likod. Baka nandito. Ayan, sa part na to, hindi nga lang makita. Pero sige, papalit muna tayo ng bago nating kulay. Palit tayo ng kulay mga tropa. Ano kaya magandang kulay? <laughs> Mag-comment nga kayo. Maganda yata pag dilaw eh. Oh, wow! Sobrang lupit kaysa sa red. Para kasing Ferrari kapag red eh, kailangan unique. Orange. Uy, ganda boy. Pero mas maganda siguro pag yellow, no? So yellow na lang ang gagamitin natin dito sa color na to. Tapos yung isa, bibili pa tayo, okay? Tara, tara, okay na to. Tapos magpapalit na rin pala tayo ng rim guys. Ang pangit eh. Parang ang maganda dapat maastig. Hanap tayo ng mas mastig dyan guys. Ito na nga pala yung napili ko mga tropa. Yung tagsi 7,000. Okay na to. Ganda boy. Ayan oh. Check nyo maigi. Napakaganda. So yun guys. Tignan nyo. Natapos na nating magawa boy. So wakas. Inabot na nga tayo ng umaga. Oh. <laughs> Sobrang init na ulit. Ayan oh. Tignan nyo. Wow. Sobrang ganda na ng bago nating Corvette na supercar. Ayan oh. Pinalitan natin yung rims. Syempre interior. Pinapalitan natin ng kulay para napaka-realistic. Ayan oh, check nyo yung first person nito. Napakaganda ng loob mga tropa. Ayun oh, tara, pwede bang magbomba? Oh, bomba tayo syempre. Oh, ayun oh. Ayun oh. Ha, bug, pumuputok yung apoy. <laughs> Ang last boy. Teka, ba tayo lumabas ng apoy? Oy, lumabas ka. Ayun oh. Pok, last boy. Grabe, syempre. Sara muna natin yung hood nito. Kailangan isara natin yung hood, syempre. Tapos testing pala natin yung top speed nito mga tropa, no? Yan, sara natin lahat at sumakay na tayo. Let's go, boy. <laughs> Tara natin yan. Tara, check natin yung top speed nito mga tropa. Let's go. <laughs> Saan kaya natin susubukan? Syempre, kailangan sa may straight na daan. Maghanap tayo ng straight na daan na yun, no? Apapogi. Uy, wow! <laughs> Ang ganda ng pagputok ay, no? Naabang astig. Ayun, oh. Teka, isa pa. Nako, ayaw bumutok ah. Putok. Putok na yung tambutso, bilis. Uy, numug. Angas, sabay nitro. Patulin. <laughs> Ayan, punta tayo dun sa may maluwag na alsada guys. Alamin natin yung pinaka top speed na itong Corvette na supercars na bago natin bili, syempre. <laughs> Tara, tara, teka, shortcut na ako dito. Ay no, pwede pa siya sa off-road. <laughs> Pwede mo pa yung irampa. Ay no, <laughs> Nirampa-rampa na nga guys. Ito na, papunta na tayo dun guys sa may ano, may dire-diretsong kalsada, yung straight. Check natin top speed na ito eh. Ito na, paakyat na tayo sa may highway mga tropa. Let's go. Check natin to ah. Ayan oh. Uy, medyo matulin na. Ito na, let's go, let's go. Check na natin boy. Hataw, dire-diretso. Oh no, hanggang 200 ano na to. Nasa 250 na tayo guys. So, oh, baka umabot pa to ng 300. Let's go. Uy, 300. Umabot nga siya ng 300 mga tropa. Hindi lang pala lumagpas. Ayun, oh, 320 na mga tropa. 350. Oh no, apatulin pala na ito mga tropa. Nice, grabe. Apatulin. Stop muna tayo dito. Apakalupit pala na itong bago nating supercar eh. Kaya naman guys, i-comment nyo sa comment section kung astig to ah. At huwag nyo na rin palang kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. So yun lang boy, may bago tayong bili. Let's go! Uwi na ako. Tara, balik na tayo guys. Let's go boy.